Picturean mo daw.
Oh, guys, ito na yung mo graduate guys, oh. Oh. Yan oh. Oh, yan yung mo graduate guys, oh. Oh.
Oh, yan. Suot mo rin yan.
Oh.
Nang-agaw na, wala to. <laughs> Suot din daw niya.
Oh. Oh, nalaglag na.
Oh, kasi maluwag.
<clears throat>
Hindi ka nagpili ng sombrero doon?
Eh, nagaw sa atin niya guys, oh.
Puro maluwag talaga. Ah.
Kahit small yan.
Siya daw mag-graduate, oh.
Oo nga, small nga to. Pag bow niyo to,
Ba't wala mapagpilian?
Hindi ko alam.
la, pag ganyan, hawakan mo na. Ay, ihiripin na lang natin. Di ba, ganyan. Yung hair mo, iko, eh, ano mo to,
Dapat na niya, suot daw yan.
Baliktad!
giganyan lang ba?
Oh.
Ganyan, apat na hairpin.
Baliktad!
Kailangan magdala tayong hairpin apat.
Baliktad!
<laughs> Gino, hindi naman kasi sa'yo
Oh.
Doon!
yan.
Kamay!
Suot sa kamay.
Pasok!
Oh.
Kamay!
Si, siya daw mag-graduate guys, oh.
Doon!
<laughs>
Oh.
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 Ayan mo, pag grade six ka, ganyan ka rin.
Iyak daw siya pag uh, hindi suot.
<laughs> Ginoo ko.
Ah.
Hindi ka nakita. O, sige. O. <laughs> O, harap ka, Papa.
Ayan na.
Dali, kay picturean.
Oh, ayan na. Oh, ayan na, oh.
<laughs> Oh, ma umano sa electric pan.
Ayan guys, oh. Oh.
O, sa doon, kunti. Mamaya pa.
Oh, graduate na daw siya, oh.
Hmm. Hi ka, hi.
Oh, hi, Kai.
Hi!
Oh.
<laughs> Hi! Ang kapal nga ng ano.